Okay, mga kapisot. Ngayon, meron akong gagawing magic, mga kapisot. Disclaimer lang ha. Huwag na huwag niyong gagayahin to sa mga bahay ha. Kung kahit nasaan kayo. Mga bata dyan, huwag niyo itong gagayahin. No, meron akong magic na gagawin dito sa batang to. Basta, malalaman niyo yan mamaya. Ang mangyayari sa kanya, talagang mapapasyak siya. Mapapasyak siya na, uy, totoo yun ah. Totoo yun. Ngayon, gagawin na natin, mga kapisot. Huwag na huwag niyong gagayahin to sa inyong mga bahay. Dahil ang gagawa na ito yung mga expert na gaya ko. Ha? Sige. Ikaw, Dong. Pikit ka lang, Dong. Pikit ka lang. Huwag kang ano ng mata mo ha. Huwag mo i-open yung mata mo. Pikit ka lang, Dong. Pikit ka lang, Dong. Pikit lang, Dong. Pikit lang. Hindi pwede mag-ano ang mata, Dong. Kay disqualified yan, Dong. Ah, ganyan lang, Dong, ha. Hindi pwede ibuka ang mata, Dong, ha. Don't open your eyes ha. Pwede ka mag-smile pero ayaw i-open ang eyes. Ay, ayaw. Ayaw ha. Ayaw jud. Ah, sige ha. Sige. Close lang ang eyes, Dong, ha. Huwag na huwag niyo ito gagayahin sa inyong mga bahay. <laughs> Close lang ang eyes. Okay. Ay, di pwede. Kailangan close ang eyes, Dong, ha. Kayo mga tao dyan ha. Huwag niyo gagayahin ito sa inyong mga bahay, mga bata dyan. Hindi ito pwede, mga bata ha. Sa kanya lang. Ako, expert kasi ako. So kanya ko pwede ito gawin kasi alam ko yung ginagawa ko at walang mangyayaring masama dito, mga kapisot. Ngayon ha. Okay, close ang eyes, Dong, ha. Ayaw i-open, Dong, ha. Sige, Dong. Okay, mag-count tayo ng 1, 2, 3 ha. 1. 2, close ang eyes, Dong, ha. 3. Oh. <laughs> Ha? Ha? Ni, napa. Wala nag-epek. <laughs>